Ayan, ano nga bang WordOfTheNorte natin ngayong Huwebes? Ang WordOfTheNorte na mabigat, A K A Angge.
Mabigat.
Charot. <laughs> Hindi, hindi.
Ay, hindi naman. Ayan. Ang ating itatranslate ngayong umaga ay mabigat ang aking oo.
<laughs> Ayan, sa Ibaloy, am ambelat.
Ambal at
Ambelat iya inijat ko.
ambal at iya inijat ko.
Ambal inijat ko?
Inajat. Ano yun?
Nyati, oo, binuhat, inijat.
Binuhat. Mm-mm.
Sa Ilocano, nadagsen. Nadagsen to'y bagbagkatak.
<laughs> Nadagsan to'y bagbagek.
Mm, bagkatak.
<laughs>
Wow, nagdagsen. Ato'y bagbagek.
Oh.
Mm, manan.
Ayan. Ayan. Sa Kalinga naman.
Sa Kalinga, Manjakson. Manjakson awit ko.
Man Jackson. Ito yata si ano? Si Michael.
Si yung tut, tut, tut.
Tut, tut. Oo.
Ay ba?
Meron pa si Remember When. Oh, si Alan Jackson.
Remember when?
Ayan, next.
Ada.
Sa Kankanaey naman nadagsan.
Ah.
Nadagsan nan inuugunak.
Ah, inaganak. Oo, inaganaganak.
Inuugunak.
Inaganaganak. Hindi ko yan. Sa Kapampangan, mabayat. Mabayat ya ing bubuat ko. Mabayat, di ba ikaw to?
Mabayat. Di, mabayag ngagkaraw. Sa bali diyay.
Ay, hindi. Mapayat pala, ajay.
<laughs> Ay, sa bali.
Sa Pangasinan naman, ambalat.
Oo.
Ambalat yay aawitan ko. O, di ba? Yan yung mga iba't ibang translation ng salitang mabigat sa lingwahe dito sa Norte.
Mm, ayan. Kaya pagka nanonood kayo ng MorningBalitaktakan, pag bumisita kayo sa Baguio City or saan mang parte ng Northern Luzon, hindi kayo mawawala mga ka-M B dahil natuto kayo sa ating WordOfTheNorte.
Oo, hindi ka na mailalako na ibagbagada, di ba? Kasi normally, syempre dito sa Baguio City, mix po ang tao dyan, iba't ibang lengguwahe ang ginagamit ng mga pumupunta dito sa uh, Baguio City. Mapaturista man yan o re- residente.
Resident.